Signs na kailangan mo nang i-let go ang ka-LDR mo. Walang malinaw na direksyon sa relasyon nyo. Wala siyang konkretong plano para sa future nyong dalawa. Kung walang pinag-uusapan tungkol sa paglalapit ng distance, tulad ng pagbisita o paglipat, maaaring hindi talaga siya seryoso sa'yo. Hindi na din kayo nagkakaintindihan sa goals nyong dalawa. Kung hindi na tugma ang mga layunin nyo, maaaring mahirap na talagang ipagpatuloy ang relasyon nyo. Next, nawawala na ang tiwala. Paulit-ulit na lang ang pagsisinungaling niya. Maraming pagkakataon na nahuhuli mo siya sa kanyang kasinungalingan, posibleng mahirap na din ibalik ang tiwala. At nagiging secretive na din siya. Kapag may mga bagay siyang itinatago sa iyo tulad ng mga kausap niya, activities, o details sa kanyang buhay, isa na itong red flag. Next. One-sided na ang effort. Palagi na lang ikaw ang nag-a-adjust. Kung ikaw na lang palagi ang nag-a-adjust sa mga plan nyo, di na ito healthy. Kasi parang wala na din siyang pakialam sa'yo. Kapag hindi na siya nagpapakita ng interest o hindi man lang niya sinisikap na mapanatili ang connection, baka panahon na na kailangan mo na siyang bitawan. Next is puro away at negativity. Kung mas madalas na kayong magtalo kesa mag-enjoy, posibleng hindi na kayo compatible. Kapag nararamdaman mo na toxic na talaga ang relasyon nyo at mas nakakasama ito sa inyong mental health, mas mahalaga na bigyan mo na ito ng pansin. Next, nawawala na ang spark. Hindi na kayo excited dalawa na mag-usap. Kung wala nang gana sa pakikipag-video call, chat, o kahit sa simpleng kumustahan man lang, maaaring nawawala na talaga yung spark nyong dalawa. Kung nawawala na ang emotional connection, mahirap na itong ipagpatuloy. Next, wala ng respeto. Kapag ang usapan ay nauuwi sa pagmumura, panlalait, o pananakit ng damdamin, hindi ito magandang relasyon. Kung nararamdaman mo na nasasakal ka na sa relasyon dahil sa sobrang pagkontrol niya sa'yo, malamang hindi na ito healthy. Next, hindi mo na nararamdaman ang kanyang commitment. Pag palagi siyang may dahilan para umiwas sa pag-uusap niyong dalawa o mag-spend ng quality time together, baka hindi na talaga siya invested sa relasyon niyo. Kung parang tila hindi na niya kayang ipakita ang pagmamahal sa'yo, maaaring naglaho na din ang feelings niya sa'yo. Next, may kasama ng iba. Kung napapansin mo mas masyado siyang malapit sa iba, may mga senyales ng pagtataksil, malaking red flag na ito. Pag parang nawawala na siya sa relasyon, posibleng may ibang dahilan kung bakit. Next, hindi ka na din masaya sa kanya. Kung mas maraming sakit kesa sa saya na nararamdaman mo, hindi na ito worth it. Kapag nararamdaman mo na hindi ka na importante or hindi ka na minamahal, baka panahon na na kailangan mo na siyang i-let go. Next, mutual decision to let go. Minsan, kahit mahal niyo ang isa't isa, Hindi sapat ang long distance setup para mapanatili ang relasyon. Kung napagtanto nyo na hindi na healthy ang relasyon para sa inyong dalawa, mas makakabuti na maghiwalay na lang kayo. So paano nga ba mag-let go? Maging honest sa partner mo. Sabihin ang nararamdaman mo ng maayos at malinaw. Bigyan ng closure ang relasyon. Iwasang iwan ang usapan ng walang paliwanag. Mag-focus sa sarili mong growth. Gumawa ka ng mga bagay na makakapagpabuti at makakapagpasaya sa'yo. At huwag ding magmadali. Bigyan mo ng oras ang sarili mo para mag-heal. Tandaan, ang pag-let go ay mahirap, pero mahalaga kung ang relasyon ay nagdudulot na ng sakit kesa sa saya. Karapat-dapat ka sa isang relasyon na puno ng respeto, pagmamahal at kasiyahan.